Magka, ano yan?
Oo, oh, manang kuha, manang kuha. Manang kuha, nawa oh.
So yun guys, may laman daw.
Dalawa.
Ahas daw o
Oh, you know, you know, you know, sa, sa loob. Kulay, ano, kulay, ano.
Mana.
Oo, oh, ulitin ko ah. Yun oh, yun oh, yun oh, sa ano. Ayun oh, sa gilid, sa gilid. Oh, oh.
Magka, ano yan?
Mag, mag, oh, ulitin ko ah, ulitin ko pa ulit ah. Tignan maigi. May, may bayawak at saka ano, at saka ahas oh.
ahas daw.
Oh, yun oh, yun oh. Tignan, ul- ulitin ko ulit para ma- ma-clear natin.
So yun. So ano yung plano yan, paring Ubek?
Hukayin, hukayin natin yan, hukayin.
Kaya na lang.
So ano yung setup dyan? Saan tayo hukay?
Dito.
Dito, dito sa ano, dito sa harap.
Dito, ano?
So yun guys. So ito kasi yung bubutas na yun guys. Dito nila pinasok yung ano, yung cellphone. Tapos nakita nila na may laman daw sa loob. Okay.
Mag-call, mag-call.
So yun guys, mag-uumpisa na sila. Wala. Pa, eh, paano makaano yan? Makawala. Hindi na tayo maglalagay ng screen.
Hindi na, hindi na.
Iba talaga. Mga professional na talaga tumira nito.
Hukayin natin.
Baka dito yung butas niyo. Baka dito.
Dito lang muna.
Ito, ano, kain kami.
Umpisa natin dito, umpisa natin dito para ano, para makita natin lahat.
Ako.
Ito, hukayin na to. Bek. Yan ko muna. Hukay mo yan. Palahin mo.
So yun guys, pinasak na nila. So nandito kasi yan banda guys sa ano, sa ating ano. So yun yung ating manukan. So dito ako nakakakita ng ano, mga bayawak na malalaki guys.
Ako, ako muna. Ako muna.
So yun, nabahala nga ako kasi nga baka may, may ano dito.
Oh! Ah! Layo ata. Bek.
Ayun guys.
Layo ata. Malayo yan. Dito, dito kaya. Dito. Dito sa harap. Harap. Sige. Hukay mo. Yan.
Laki ng butas, Carl.
Laki. Baka malaki din yung ano, pumasok dyan.
Ako.
Dandahan lang, dandahan.
So yun.
Dandahan lang.
Diyan? Para, dito, dito, dito siya, dito, dito siya, boss.
So yun. So yun.
Sige, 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 sige. Sige lang, sige lang.
So yun. Ano daw?
Dito siya, dito siya.
Saan?
Dito siya, sige, sige lang, sige lang. Sige lang.
Lumabas daw.
Doon ka, doon ka, boss. Magharap ka dito, dito sa akin, boss.
Oh, okay.
Dito siya, dito siya, dito siya.
Baka daw kagatin tayo.
Meron, meron. Merong laman.
Saan?
Dito, dito. Sige lang, sige lang. Okay lang, okay lang dyan.
Atras-atras muna tayo. <laughs> Baka
Nakita ko, nakita. Sige lang, sige lang. Okay. Makikita mo din yan. Diyan. Sige, okay lang.
dito daw sa loob.
Tuloy ang paghukay.
Ayun. Atras-atras muna tayo kasi baka
Sige, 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 okay lang.
kagatin tayo, no?
Tignan mo yung ulo. Tignan mo yung ulo. Dito, dito. Dito. Sige lang, sige lang. Okay lang doon. Okay lang doon. Dito, dito, dito ka mag-video.
Baka ba?
Dito ka mag-video.
Baka ga.
Sige lang, okay lang dyan.
Hindi nga makita.
Bayawak ko yan, guard.
Oh, bayawak lang to, bayawak lang.
Ayun. Ayun. Yun nga. Yun nga. Yun nga. May lumabas.
Sige, sige, sige. Sige lang, sige lang, okay lang. Sige lang. Sige lang. Huwag kang matakot, boss. Sige lang.
May lumalabas nga.
Tusukin mo nga dyan, Bek. Tusukin mo. Da dandahan lang ha, dandahan lang.
Hindi sasalam doon.
Sige, huwag mo saktan.
Umano kasi. Mainit kasi dito guys. Kaya masilaw yung ano.
Bumalik dyan, bumalik. Bumalik dyan. Doon ko sa harap, boss.
Atas-atas muna tayo.
Doon ka sa harap.
Ako.
Sige, bumalik, Bek, bumalik. Dyan.
Atas-atas muna tayo. Malaki-laki din pala. Maano. <clears throat> Masilaw kasi yung araw.
Oh, bumalik dyan, bumalik.
So, yun guys. Bumalik daw sa loob. So,
Tignan, tignan mo maigi dyan, boss. Ito, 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 tignan mo, boss. Tignan mo, boss. Dito, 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 dito.
nandiyan, nandiyan na ba? Nandiyan na ba?
Bilis, bilis, dito.
Naku, baka kagatin tayo boy.
Dito. Ayun, oh, ayun, oh, yung paa, oh.
Dito muna, unahin mo. Hotspot.
So, yun, pumasok sa loob.
Saan na, saan na? Dito na yung ulo. Sige, sige, okay lang.
Nandiyan daw, lumalabas na yung ano.
Bumalik dyan, bumalik.
Laki kasi ng butas guys. Sobrang laki ng butas sa loob daw eh.
Sige, sige, sige.
Yan, ito yung sa kabila. Yung sa kabila guys.
Sige, okay lang, okay lang. Sige, okay lang. Sige. Sige, sige, okay lang.
Nandiyan na ba, babas? Nandiyan na?
Dito yung ulo.
Malabas na daw yung ano.
Halika, halika, halika. Kung gusto mo makita. Halika. Yan yung ulo, oh.
Lalabas daw yung ano.
Yung ulo, oh. Yung ulo, oh. Tumatago sa ano, tumatago sa dahon. Yan. Mak ay, ito, ito na, ito na, akin, akin na, akin na.
Di.
Akin na.
So yun, doon na, doon na, doon na daw.
Hilahin ko, ah.
Ako, yun.
Hilahin ko, boss, ah.
Mahuli na daw. So, haba pala. Ang haba, iba talaga.